Sa karagdagan pa nating mga balita, unahin po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din sa iyo, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Walang araw na hindi nakakaranas ng power trip-off, momentary power interruptions at 8 hanggang 12 oras na brownout ang lalawigan ng Albay. Mula ito nang kansilahin ang 25 years concession agreement ng Aleco at San Miguel Energy Corporation sa pamamagitan ng subsidiary company nito na Albay Power Energy Corporation o APEC noong nakaraang taon at ibinalik muli ang operation at management sa ailing electric cooperative na Aleco. Ayon sa Albay Electric Company, ang ilan sa mga dahilan ng mga power interruptions ay ang mga dilapidated ng power lines at overloaded na mga substations. Nakarating ito kay Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang pagbisita sa Albay noong June 7, sinabi ng Pangulo na binigyan ng gobyerno ng ₱300 million ang Aleco sa pamamagitan ng NEA upang ayusin ang mga power lines at magpatayo ng dalawang bagong substations. Dahil dito, umaasa ang mga Albayanong miyembro ng Aleco na matatapos na ang kanilang kalbaryo sa walang pakundangang patay-sindi ng kuryente habang napakataas ng binabayarang bill bawat buwan sa kabila ng nandito sa Albay ang dalawang malaking power generators na Aboitiz Power sa Tiwi at Energy Development Corporation o EDC sa Manito. Mula Albay, ako si Susan Balani ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane. Mula po naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo CMN Legazpi. Sa